Ayan yung dalawang ano, baby na elepante. Kambal sila guys. Dito, mayroon din isang baby dito. Siguro yan yung mas matanda yan. Tapos ito. As yan yung kambal. Asan na yung isa? Ayan, hala ko, Diyos ko po. Baka sumampay sa <laughs> balikat ko yung ano, nguso. Ayan. Hi. Ayan. Hmm. La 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 la. Tapos bigla kang hampasin ang ano niya, nguso niya. Hello, baby. Hello, baby. Lalaki nila, oh. Diyos ko po. Grabe. Sana yung kambal? Andun yung kambal. Ayan. Sila. Yan, humiga na siya. Napagod ka na, bebe? Diyos ko. Ayan. Anong nangyayari? Na kinakati or ano? Okay, bye-bye. Uwi na kami kasi magbibisikleta pa kami pa uwi. Ayan.